May ibon na nagpapatuyo ng pakpak niya dito. Tingnan niyo. Meet the Philippine Coucal o Centropus viridis. Ilan sa mga local names nito ay Siakok, Sabukot, Tsabukot, Saguksuk, at Kokok. Maraming mga nakakabit na paniniwala at mga kwento sa ibong Sabukot. Sa ilang bahagi ng Pilipinas, may mga paniniwala na kapag humuhuni ang ibong ito, ay may mamamatay. Habang ang mga katagang muka o para kang sabukot ay sinasabi sa mga hindi nag-aayos o kaya magugulo ang buhok. Dito nakikita natin na nag-aayos at nagpapatuyo siya ng kanyang mga balahibo. Kakatapos lang kasi ng ulan. Ang maintenance behavior na ito ay tinatawag na preening at mostly for practical reasons, hindi masyado sa aesthetic. Itong nakita natin ay black at may shades of brown ang kanyang mga balahibo at noticeable ang kanyang pulang mata. Pero meron ding pale morph ang Philippine Coucal na halos puti lahat ng balahibo. Endemic o dito lang likas na makikita sa Pilipinas itong Philippine Coucal. Makikita ito mostly throughout the Philippines except sa Palawan, Basilan at Sulu Archipelago. Ang Sabukot na nasa mga lugar na yan ay ang Greater Coucal na kahawig ng Philippine Coucal pero mas malaki at makikita rin sa ibang bahagi ng Asya. At meron pang isang Sabukot na makikita sa buong Pilipinas at pati na rin sa ibang bahagi ng Asya. Yun ang Lesser Coucal na mas maliit, mukhang may highlights ang brown na pakpak at dark brown ang mata. Galing no? Hindi lang pala isang ibon ang tinatawag nating Sabukot, kundi tatlong magkakaibang ibon. Kayo ba? Anong tawag at kwentong Sabukot ninyo? Share nyo sa comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video! Bye!